Pabor ka bang tumakbo bilang senador si Willie Revillame sa halalan 2025? Kamakailan nga nag-file ng COC o Certificate of Candidacy si Willie Revillame bilang senador sa halalan 2025. Well, ang sabi niya sa kanyang interview at sa mga taong nag-interview sa kanya, ABS, TV5, at marami pang ibang channels na nagtanong sa kanya kung bakit kailangan niyang pasukin ang mundo ng politika. Well, simple lang naman ang sagot niya at papaikliin na lang natin. Gusto niya raw tumulong. Isa rin to si Willie Revillame na gusto raw tumulong. Para saan? Di ba? Yung mga dahilan nila napakabababaw. Halos hindi naman ganun ka-interesante na pakinggan mo yung bagay na sinabi niya. Alam naman natin na si Willie Revillame na nagsisimula pa lang sa mga pelikula, kilala natin siya bilang sidekick sa mga bida. Okay, nakilala rin natin siya bilang komedyante. Siyempre, magaling din naman siya magpatawa. Halos nung kapanahonan nila, halos lahat na ata ng movies sa pelikula nila, napanood na natin, kamatik. Ang sarap lang ulit-ulitin. May mga tao talaga nasa paligid nila na inuudyukan silang pumasok sa politika. Bakit? Para saan? Di ba? Hindi naman nila kailangan pumasok sa politika eh, para masabi lang nilang marami silang matutulungan tao. Para saan? Sa pwestong kanilang uupuan? Sa magiging papel nila bilang senador? Siyempre, bilang senador, halos kagalang-galang yan. Pag lumalabas ka, o kaya naglalakad ka sa labas, o kaya may pupuntang isang lugar, siyempre marami kang bodyguard. Siyempre, babatiin ka ng mga Pinoy, "Uy, senador!" Siyempre, kakawayan ka, kilalang kilala ka. Ganun karespeto ang mga senador. Siyempre, ginagalang talaga, kinatatakutan. Siyempre, mambabatas nga, di ba? Ano nga bang ibig sabihin ng senador? Well, ang senador hindi naman nababase sa pinag-aralan mo o yung natapos mo o yung ano bang tinapos mo, yung mataas ba yung pinag-aralan mo, mataas ba yung IQ mo, hindi yun eh. Hindi naman din nababase yun eh. Ano ba, ang pinagbabasihan kasi rito, kamatik, ano ba yung magagawa mo sa bansa natin? Ano ba yung pwede mong maiambag? Masasabi natin na si Willie Revillame, kamatik, wala naman dapat pang patunayan eh. Halos nung nagsisimula pa lang siya hanggang ngayon, sapat na yung naitulong niya sa mga kababayan nating mahihirap. Di ba? Kung susumahin mo at kukumpitin mo yung naitulong niya, hindi kayang bilangin eh. Yung palang pagtulong sa kapwa na bukal sa kalooban niya, sapat na yun eh. Di ba? Siyempre, may mga tao lang talagang gustong masira rin ang kanyang pangalan. Di ba? Pero sana, pag-isipan niya pa rin na Kung talagang papasukin niya ang mundo ng politika dahil alam naman natin ang mundo ng politika dito sa Pilipinas, napakadumi. Yan nga mga edukado at edukada, halos ang tataas ang pinag-aralan. Halos mga attorney, grabe, di mo kaya abutin yung IQ at talino nila. Pero nung ginagawa nila, di ba nagnanakaw din sa kaban ng bayan? Hindi ka naman sa lahat, pero syempre, wala namang asenso ang Pilipinas eh. Ganun pa rin eh. May pagbabago ba? May nangyayari ba? Wala. Halos ang buhay natin ngayon, kamatik, pahirap ng pahirap. Bakit? Dahil sa mga taong buhaya sa Senado. Dahil may mga gahamang Senado na gusto nila kanila lang pera. Ultimo pera ng kaban ng bayan, ninanakaw nila. Hindi pa ba, tatanungin ko kayo, hindi pa ba sapat yung kinikita nyo bilang senador? Bilang senador pa nga lang, nung malaman ko na tumakbo si Raffy Tulfo, unang sahod niya pa lang, umaabot ng 100,000 ang sahod niya a month. Ang laki nun, kamatik. Para sa amin mahirap, ang laki nun. Pero ano nangyayari? Hindi pa ba sapat yun? Ultimate pera ng kaban ng bayan, ninanakaw niyo pa. Akala, biruin niyo yung kamatik, ang tataas ang pinag-aralan nila. Kaya yung mga taong, mga kababayan natin, syempre, botante, kailangan bumoto kung sino yung dapat mamuno. Pero sa ating mga Pilipino, sana maging matalino tayo sa pagboto. Alamin natin kung sino yung karapat dapat na pumasok sa Senado. Itong video na to, kamatik, survey natin to, okay? Gumagawa tayo ng survey para sa mga kababayan natin na kung sino ba dapat ang karapat dapat na iboto at maupo sa Senado. Yun na. Para sa iyo, kamatik, kung tatanungin ka, pabor ka ba na tumakbo bilang senador si Willie Revillame sa halalan 2025? I-comment mo yan sa baba, syempre babasahin natin isa-isa yan. Lahat yan nababasa ko, napakarami nyo nagko-comment. Maraming salamat sa lahat ng mga suporta nyo mula umpisa hanggang dulo. Thank you so much. Sana hindi kayo magsawang suportahan ako mula una hanggang katapusan para mas marami pa tayong videos na magawa. Thank you so much sa inyong lahat.